Yo, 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 yo!
<laughs> So guys, wala yung mga pensyonadong tambay.
Ayan. Ayan, sila naman yung pagtitripan natin. Puro kami na lang ang napagtitrip. Ay, puro ako pala. So, ang gagawin, ang gagawin natin na magagalit to.
Puro siya lagi eh, no?
Magagalit na magrereklamo bakit ganon, ganito, ganyan. Sila yung pag...
Sila yung sila yung magiging dahilan ng pag-aaway namin, ganun.
Ah. <laughs> Ayan. So, tingnan natin magiging reaction ng mga yan.
Hindi hindi sila sanay sa ganun eh.
Ah, sige, sige. Kasi mabait to, hindi pa nila nakikita magalit. Na magalit. Tingnan natin kung kaya magalit ni Mareng Abno.
Let's go!
Takpa mo na! Abay, ikaw eh, kadami mong hinanaing, ano?
Ah, talagang ganun.
Abay, lagi kang ganyan.
Dapat napagsasabihan yung mga yan.
Abay, pagsasabihin mo, yung nandyan sila.
Ah, mamaya, antayin mo.
Hindi yung ano.
Wait ka lang, ayan na.
Tagal mo. Mama ka pa puta.
Oh, tingnan mo, oh, tulad niyan, nandyan, oh.
Ano, game na, game na.
Game na, game na.
Ah, sabi ko ba? Oh.
Game na.
Oh, ano naman yan, Jaden? Pagkarating mo eh, bungkal ka agad ng lamesa.
Okay, sinunod na. Lakad na.
Pusa ka ba?
Ito lang.
Oh, nasanay ng ganyan. Si Buknoy kasi dala ng dala ng mga barkada niya dito eh.
Di. La. Hindi pa ba kayo kumakain?
Pati sa kuryente,
Kumakain na naman.
Ano yung pinag-anuhan mo?
charge dito, charge doon.
Ang ingay yung naririnig kahit sa kabilang bahay.
Eto, si Evelyn.
Eh, eto, eto, hindi mapagsabihan yung
Kayo dalawa
Pakaingay.
mga yan.
na ang ingay nyo, naririnig kahit pati ako narinig ko.
Dagdag konsumo pa dito.
Ano ba?
Pagdating eh, kukuha agad ng pagkain. Tapos, eh kahit na palagay loob nila, matuto silang mahiya.
Eh paano nga ipalagay na yung loob nila dyan? Diyos mio.
Tapos sa kuryente, iiwanan nakasaksak yung ano, electric fan.
Sabi pa matutumahiya, nakakaya naman sa...
Charge dito, charge doon.
Ako di ko kaya sabihin mga ganyan.
Dapat di para alam nila na pagkasabihan sila ng ganyan, hindi nasanay silang pagkadating dito eh, pagkain.
Eh kasi nga palagay na nga yung loob nila dito, paano gagano?
Kasama. Sa totoo lang, yung mga yan, kasakasama natin.
Eh matagal ko na mga kasama yan.
Alam ko naman kasama natin.
Oo.
Oh.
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 Di ba, kahit saan tayo magpunta, kasama naman natin.
O kaya nga, kasama nga natin.
Oh.
Kahit sa ng bagay, kasama yan.
Yan yan.
Naano ko lang kasi mga isa kong sumo, saka nasasanay silang saksak dito, saksak doon.
Eh, hindi mo, hindi yung nandyan sa amo, ano eh.
Hindi, tama na kami.
Eh talagang gano'n, pag nakaharap sila, saka mo
Upo.
Diyos mio.
sasabihin.
O tama na yung usapan niyo na yan.
Ah, Tama na, di na lang kami pupunta ka
Pati yung mga tao na ano, imbis na nasasanay dito.
Oo. Huwag na kayong pupunta dito. Sanay kayo ng ganyan.
Anak ng pati. O, sige, namawala kayo ng tao dito ng bisita na
Tama, na, na, nakikita yung,
Oo, natahimik ang bahay.
malayo ang loob.
na, nakikita ugali mong ganyan, oh.
Natahimik na yung bahay. Eh talaga, dapat alam nila ugali kong ganyan.
Hindi tama yung ganyan.
Napakasimpleng ano eh, ini ginaganyan mo.
Paano hindi mo na pagsasabihan, ikaw laging kasama ng mga yan?
Eh, pero,
Huwag ko hindi ko pinagsasabihan at siyempre mga nakakasama natin.
ayan, si mama, oh. Hindi rin mapagsabi kasi nga, palagay na loob ng mga yan.
Oh, kayo palagay na loob dito sa bahay.
Kahit na palagay yung loob nila.
Diyos ko.
Aba, hindi ganon.
Bay, pagkadating dito eh, pagkain agad ang hahanapin. Tapos,
Ewan ko.
O, tingnan mo.
hindi pa kuma hindi pa kumakain yung mga andito eh, mauna pa silang kakain.
Diyos mio. Eh, palagay na kasi loob. Hindi mo naintindihan yung palagay.
Kahit na, kahit na palagay, kahit na palagay loob nila.
Ay, tingnan mo. Alam makibo yung mga bata sa ginagawa mong ganyang ugali mo.
Yung konsumo, yung konsumo nila eh,
Paano kami makakasama mga matagal
Kahirap mo.
dagdag konsumo pa sila tito.
na tao pagka ganyan ang ugali mo?
Yan, tara, tigyan mo ka.
Dapat alam nila yun.
Tara, tigyan mo ka.
Hatid mo na yung mga yan.
Hindi na mo, nasabi pa iyatin yung mga yan.
Hatid mo na Buknoy, huwag mo na sila sama dito yung mga yan ha.
Oh.
Dagdag konsumo pa.
Jaden, okay lang kayo? Ha? Hindi na, baka masama loob niyo eh.
Hindi.
Hindi, okay lang kayo. Ito naman, no? Kunin mo muna yung camera doon.
Paano nga yan? Putang na mo ka! Ay!
Ay!
Kinala niyo na naman ako.
Aray ko!
Kinala niyo na naman ako. Kaya kailangan ko.
Nadulas pa ako. Ay, ay yung camera.
Boy!
Ay, kayo ah.
Si Jaden naiiyak na!
Ay, yung camera.
Ay, kayo ah.
Ay.
Lakas ng tama niyo, oo. Makakonsumi ako sa inyo.
Oy, ano, okay lang kayo?
Bahala ka dyan.
Okay lang. Ako, ma-high blood sa inyo. Ako.
No, para latang gulay, oh.
Ngayon lang ako nalungkot.
Para...
Dati kasaya-saya ko eh.
Yung orange hindi.
Sige, buk na yun. Halika na, hatid ko na kayo. Eh.
Boy, yung orange hindi na nakain.
Ala, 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 ala.
Yung orange hindi ni Jaden hindi na nakain.
Eh, paano makakain na kung ganyan kami narinig na salita? O tama ba yan?
Susoli ko sana eh. Susoli ko sana.
Ah.